Hanapin po natin yung units. Units. Sige po. Yan, units. Yan. Enter po. Yan. Tapos, distance and speed. Okay na po. Makikita nyo may pagpilian rin. Pag uh, ano yan? Yards. Metric lang piliin natin. Metric lang. eighty-four. Yan. Okay. Okay, back naman po tayo.
Assalamualaikum. So ngayong araw nga po ay uh, nagte-training po kami sa Garmin na gagamitin sana namin sa pag-measure ng area ng farmer. So yan po yung Garmin na gagamitin natin. So andito na po tayo sa labas upang i-try kung effective nga ba ang Garmin na ito sa pag-measure ng area. At para malaman po natin kung gaano nga ba kalawak ang tinatamnan ng ating mga farmers.
Wala bang mag-picture sa Panamo?
Uy!
Yan, yan, yan.
Pero wala pa mang ano sir, no? Wala pa mang may naikot.
Antayin ta daw mag three bago punta sa truck manager.
So pinakababa po, hanapin yung clear current track.
Tapos pag
Na-clear na po.
clear current track.
Ayaw.
Clear current track. Then area calculation ma'am.
Okay, nag three na? Si Sir Bart, four ito ba?
Sir, dapat three bago mag-back.
five pa. Bang mag three back daw, pugos mato pa truck.
Pakain na pag-ubos.
Pa truck. Biya.
Pagkadto pa three, biyak na na. Pagkadto pa back, pakain na.
Pa ano ba to? Ta area calculation? Hmm, area calculation.
Ano na yung tempe?
Then, wala, wala. Kaya, pwede dyan. Clear, clear current track. Sige, sige ma'am.
Okay na yun.
Wala maglabas. Wala, wala, wala.
Pag two, three, okay na. Ah, pa back. Back na back. Area of calculation.
Okay, pwede na mag-ikot.
Pwede na to.
Area calculation.
Ah, way pa.
Start. Bati na.
Way pa.
Marupang na. <laughs> So mag-iikot tayo, itatry natin yung Garmin na to. Ito yung gagamitin namin sa mga area ng farmers. Kain na ka, Mambo. <laughs> Sir Sam, pakain na ka selfie.
Naguno na kamayan.
Opo, opo, punta tayo sa loob ni area calculation. Ang makikita natin, ano makikita? Opo, opo.
Oo, nagbalik ako matto.
Yan, anong nakikita natin? Opo. Then punta tayo kay area calculation.
Hindi, nagkulang ako. Bakit po tayo
Then back. Pagka back mo, punta ka natin sa area calculation. Area calculation record. Then start.
Ngayon, so every record po natin, huwag po natin kalimutan na mag-clear current track muna.
Okay. Hi, Mambe.
Satellite tayo mag-three. Ngayon, kapag po nag-satellite, ibabak natin. Hahanapin mo po muna natin si truck manager. Ito, sir. Ito po.
May tako naglalantik man ko magpanaw.
Yan, ganun lang.
Then, punta ka muna sa arrow na yung pag yan, o, yan. Yan, tapos okay, okay na. Para mag-
Nagpapakit.